Wala akong magawa eh. Hmm. Halo, tambak. Hmm. Nagtatiles. Wala akong magawa. Mag, ano, magkumbatsero. Oh. Ayan, oh. Alas onse trenta na. Pasukan na ng mga bata, oh. Oh. Banyo. Ito ang banyo, ha. Diba? Ganda, no? Ganda ng banyo, oh. Wala pang kisame yan. Oh. Huh? Oh, yan ang trono. Oh.
Ha? Yan ang lababo.
Ito, suksok mo doon. Ay, nga to ha.
Ha?
Suksok mo.
Susupsok ko.
Diyan, eh, kung patong ha.
Ipapatong ko.
Dito, dito, dito. Ha?
O, dyan yan. Sandali.
Iangat to, iangat to.
O, sandali ha. O, sige. Sige na. Saan ko ipapatong?
Dito, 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 dito.
Sige.
Nakaangat. Ayan.
Sige. Angat eh. Angat pa. Yan.
Yan. Yan.
Yan na, nakapatong na.
Yan. Okay.
O.
Isa pa.
Isa pa.
Mabigat na ito eh.
Hmm.
Mabigat eh.
Ayan. O, yan.
Hindi.
O.
Yung, pa, yung maganda, pangit eh.
Ito, ito.
Huwag. Ito lang. Manipis.
Yan. Hmm, yan.
Patong mo dito ha.
O, sige, akin na. Akin na. Ako magpapatong, hawak mo pa. O, sige.
Yan, patong mo. Kasi dagdagan ko lang mamaya.
Sige.
Mhm.
Sandali. Labo ka. Umubo ka.
Yan, yan.
O, sige.
Hindi, utang.
Sige. O, yan.
Yan to.
Naipit na.
Hindi, ito para maano, pantay siya.
O, yan. Papantay ko. Sige.
Pantay ng ganun natin.
Ibuka mo.
Tatlo ah.
Sige.
Yan.
Hmm.
Okay na?
O, sige. Aray, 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 aray! Ipit! Naipit yung tanga. Ah.
Ay, paring Pido. Ay, kaya muna paring Pido.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Pa, pa,
Ano yan? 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 Ano?
Guhitan mong bilog paring Pido.
Ah, sige.
Ito.
Oh, akin na. Oh.
Tapos paring Pido, ito mamaya, grinderan mo dito.
Oh. Oh.
Palabas mo dito mamaya.
Gagrinderan ko.
Oo.
Okay na yan. At bibilugan natin yan.
Pag-grinderan mo pa ganun, para mailagay dyan yung sa loob yung pan.
Mm. Mm. Dali! Hindi pa ako nakakakyat. Relax! Wait!
Okay.
Manong! Tangin ng lakas ng ano ah. O, tukot! Itukot mo! Sige, tukot mo! Sige! Tukot mo! O sige, ayaw mo na eh. Sige, wag. Duwag. Straighten ko na, pre.
Ha?
Straighten ko na.
Pwede rin.
Pa pabagaganunin mo pa ako eh.
Pwede rin. Hindi, kinuha ko lang.
Ay, lapis mo.
Sa YouTube ko. Mali. Pare Pido, nakita mo dito kanina yung malaking talim?
Alin?
Talim ng balina.
Nandiyan sa ano ah? Sa Mitastad.
Ah, ito.
Ano gusto lapis mo eh? Walang tas ah.
Wala tasa?
Hmm. Ako nang gamitin niya, walang tas eh.
Naubos na eh. Naubos na eh.
Pangit ng lapis mo.
Pangit ng lapis mo, ang pangit mo. O yan ah. O, mamaya pakita ko sa inyo kung anong ginawa ko dyan ah. Yan o. Tandaan nyo yan.